Samahan niyo ako sa isang kwento ng isang albularyo na kinalaban ang kadiliman, maligtas lamang ang isang bata. Sa isang liblib na baryo sa paanan ng kabundukan, may isang matandang lalaki na takbuhan ng mga nilalang na hindi kayang gamutin ng modernong mundo. Siya si Mang Lucas, ang kilalang albularyo ng San Roque. Isang gabi, may dumating na mag-ina. Nanginginig, pawis na pawis, at halos hindi na makapagsalita ang ina. Sa kanyang mga bisig, ang dalagang si Teresita, 17 taong gulang, walang malay, nangingisay, nanlalamig ang katawan. Kinausap ng babae si Mang Lucas. 5 albularyo na po ang tumanggi, sabi nila. May kulam daw ang aking anak at binibisita ng aswang gabi-gabi, sabi ng babae kay Mang Lucas. Anong nangyari sa bata? Tanong ni Mang Lucas. Hindi ito ordinaryong sakit, sabi niya sa babae. May halimaw na humahawak sa kaluluwa ng batang ito. Habang tinitignan ni Mang Lucas ang katawan ng dalaga, nakita niyang may itim na usok na tila bumabalot sa katawan nito. Ang mga matay nanlilisik, ang hiningay malamig, parang may buhay na dilim na sumusunod sa bata. Biglang may sumalita sa katawan ng bata, "Hindi mo kami mapipigil, Lucas. Matagal na kitang minamanmanan. Babalikan kita, pati buong San Roque," sabi ng mangkukulam. Kinabukasan, naghanda si Mang Lucas para sa ritual ng paglalantad. Kumuha siya ng ugat ng banaba, dahon ng lagundi, at dugo ng itim na tandang. Sa gitna ng orasyon, biglang nagsalita ang dalaga sa boses na hindi kanya. Sa hating gabi, dumating ang tunay na panganib. Tatlong aswang ang lumipad sa bubong. Sa harap ng kanyang bahay, lumitaw ang isang mangkukulam na may ahas sa leeg, ngunit hindi natinag ang albularyo. Tinaga niya ang hangin gamit ang kanyang sagradong itak at biglang lumindol, sabay pumutok ang lampara. Biglang nagsalita ang aswang. "Isuko mo ang bata, siya ang susunod naming tagapagmana," sabi ng mangkukulam. Biglang sumagot si Mang Lucas, "Hindi ko isusuko ang inosenteng bata na walang kaalam-alam sa mundo. Umuwi kayo kung saan kayo nararapat," sabi ni Mang Lucas. Lumipad ang mga aswang, hindi para umalis, para umatake. Inatake ng apoy ng mangkukulam si Mang Lucas, ngunit hindi umatras si Mang Lucas. Ginamit niya ang utak na may kapangyarihan ng liwanag, isang orasyong makaluma, ipinasa pa ng kanyang lolo. Isa-isang nagsisigaw ang mga nilalang habang sila'y natutunaw sa liwanag.
Nang matalo na ni Mang Lucas ang mga mangkukulam at aswang, bumalik sa ulirat si Teresita. Sobrang saya niya dahil gumaling ang kanyang anak. Lumuhod ito kay Mang Lucas, umiiyak. "Salamat po. Akala ko katapusan ko na," sabi ni Teresita. Ngunit tahimik lang si Mang Lucas. Alam niyang darating muli ang dilim, hindi pa tapos ang lahat. Habang may kasamaan, hindi titigil ang liwanag. Mang Lucas, ang albularyo ng San Roque.